Yan nga guys, yung mga display nila guys. Oh. Yan yung mga display ng mga camera guys. Yung mga sinaunang camera guys. Yan, makikita natin dito guys. Oh. Sa display nila. Okay guys, ito nga pala guys yung camera na sinaunang camera pa natin guys. nineteen hundred yan guys. Ayan yung mga camera naka-display dito, yung sinaunang taon pa to guys. Ayan guys. Ito guys yung nineteen seventy-six na camera guys. Yung nineteen seventy-three na camera. Ayan guys. Dami. So may collection siya dito guys na camera nung bawat taon. Ito yung mga dating camera guys. So ito yung pinakauna nilang collection guys. Yung nineteen hundred guys. So ito yung camera niya dati guys. Oh. Yan. Tapos pinadidevelop yan guys sa mga ano natin, uh, Photoshop station. Ayan oh, nineteen fifties. nineteen fifties guys, ito yung camera niya guys. Oh. So ito naman yung ano niya guys, nineteen thirty-five guys. Grabe, napakatagal na ito guys na panahon. So di yata ito inabot pa ng tatay natin guys, yung iba. Lalo na ito guys oh.
Sa ano, ng cellphone?
Yeah, nineteen oh three yan guys. So ito yung nineteen oh three na camera guys. Oh.
Vlogger po ba?
Yan.
Vlogger yan.
Yes, sir. So guys, ito yung medyo naabutan ko pa oh. So ito yung mga camera guys na naabutan ko.
Speed graphics.
Grabe, napaka lumang ano pala guys.
Kada putok nito is five hundred pesos.
Ngayon ko lang nakita guys yung ganitong klaseng camera pala noon guys na ginagamit nila guys. Oh.
Tapos ito yung, alam niyo yung mga mag na aeroplano?
Grabe, nineteen fourteen guys. So nineteen fourteen, ito yung camera nila dati guys.
Ito po yung gamit nilang camera.
Oh. Tapos yan, grabe, nineteen twenty-six. Grabe, ito yung camera nila guys.
Par, ano buksan ko?
Oh. Tapos mayroon pa dito, nineteen twelve. Yeah, nineteen twelve guys. So yung nineteen twelve guys, ganito oh, camera nila guys. Oh. Tapos mayroon pa dito guys,
Hindi ko makita yan.
nineteen forty-eight.
Pero ito yung kada putok.
So ito guys, maganda rin yung ano nila, oh, nineteen fifties na camera, oh, mayroon pa dito lente guys. Oh. Nakalabas yung lente nila, oh.
Yes,
Ito, medyo inabot ko na to guys. Oh, nineteen eighty-two. So ganito ta guys, oh.
Generation of the Kodak
Uh, kaya ngayon ko lang nakita guys yung mga sinaunang kamera ng labasan dito. Dinisplay nila guys. So ito nineteen fifty-seven dito guys. Nakita ko rin nineteen fifty-seven. Yan, grabe, nineteen fifty-seven ito yung kamera niya guys. Oh. Yan, tapos yung yun, nineteen ano to guys. Oh. Grabe. Ito yung mga taon niya guys, oh, nineteen thirty-four.
Ito yung kapanahunan mo, boss, di ba?
Grabe. Hindi pa naman. Ito yung kapanahonan ko sa taas eh. Ito naman guys, nineteen forties guys. Oh. Ito yung kamera ng nineteen forties guys. Uh, sinong inabot nito guys? Yan, nineteen forties. Ito guys, nineteen eighties oh. So inabot ko na to guys. Yan, tingnan mo guys, oh, napakaganda ng camera na to guys. Oh.
Yan, buti na lang nakita ko tong display dito nila ni Sir. So ngayon ko lang nakita yung mga sinaunang camera guys. Grabe. Ang gaganda din pala ng camera noon guys na ginagamit natin guys. So may collection sila dito ng mga camera. Grabe. Yan guys. So binigyan na rin ako guys ni Kuya ng ano guys, ng sticker guys. Itong sticker. Yan, ito yung mga latest ngayon guys. So, itong camera nila guys. Yan, marami na itong may ganitong camera guys. Yan, galing guys oh. Yan. Yan, marami nagtitingin-tingin guys ng ano natin.